Ayaw mo kaulaw nga ikaw nga nagsayaw, sasayaw sa manubo. Hey!
Magandang araw po sa inyo mga kabalat. Welcome po sa aking channel, ang Marilag Vlog. So ngayon po ay nag-uumpisa na ang tag-init at syempre ang iba sa inyo ay naghahanap ng perfect na pwedeng makapaglangoy. Kung naghahanap din kayo ng nature vibes and at the same time makapagtampisaw sa malamig na tubig, eh di ano pang ginagawa nyo? Manood po kayo ng aking vlog na ito. So bago ko po sa inyo i-chika kung saan pwedeng pumunta, magluto muna po tayo ng pancakes. Sabi ng nanay ko, pinasusosyal pa daw, pa-pancakes, pancakes pa daw, ay sinalab lang ang tawag dito sa amin, dito sa Nakar. Yan nga po pala ay babaunin namin sa aming paglalangoy. So alam kong excited na kayo, so tara!
Punta po kami sa Masla. Masla.
Yes, kami po ay maliligo.
Yes guys, maliligo kami.
Saan makakabili ng gas?
You know.
Ooh. Pupunta nga po pala kami ngayon sa Masla River at ito po ay matatagpuan malapit na sa Sablang, dito po sa amin sa General Nakar. At ang nakakatuwa ay may mga mini kubo na silang itinayo doon. Nung last na punta po namin dito ay wala pa tong mga mini kubo na ito, pero ngayon meron na. And ang cute nila. Parang ang sarap magtambay dito and at the same time pagkasama ang family mo, maganda mag-outing. Pero yung totoo, hindi ko pa po alam kung magkano ang renta at mukhang katatayo lang. Ay sa susunod ay makikimarites nga po ako at malalaman natin. At i-chika ko rin sa inyo, honey. At kung may nakakaalam po sa inyo, ay i-comment nyo po dyan sa comment section para alam na din namin. Salamat naman in advance sa mga nakakasagot. Masarap pong magtampisaw at maglangoy at malamig ang tubig. Uha, nag-i-enjoy na nga sila.
Oh, patay.
Hindi po ganun kalaliman ng tubig pero running water po ito at pwede po tayo mag magpaanod kagaya nitong ginagawa ng aking mga kapatid at nitong aking mga kamag-anak.
Oha, oha. Oha. Sige, agad dun pa. Sige. <laughs> Sige, agad dun. <laughs> May bato.
Ito naman pong si Mama Mela, itong pinsan ko ay parang balyenang ayaw ng umahon sa tubig.
<laughs>
Bangaw. <laughs> May balyena. <laughs>
Ah. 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 Floating.
Floating na hindi naandar.
May baboy pong naliligo.
Magugutom po kayo kakalangoy kaya dapat ay may, bao, may baon po kayo.
Loko, may nanguna na dito kumain na.
Buti na lang at may baon kaming pancakes o diba sosyal?
Galing naman, isa lang tayo na yan.
Pero sinalab po ito. Ay meron din pong mga pwedeng mabili dito sa tindahan at medyo malapit, malapit lapang, lamang po ang tindahan dito.
Pare, painuman niyo pa. O, tigisa lang ha. Tayo nagtitipid mga anak.
Tapos ay nagdala na rin po kami ng speaker ay uha. Nagko-concert na naman itong si Melay, itong kapatid ko ah.
Ako to yung actor. Ang dating pagtingin, puso'y nananabik. Pinapangako sa iyo ang pag-ibig kong ito, kailan may hindi magbabago. Wala na ba ako sa iyong puso? Hindi na ba ako ang mahal mo?
Hala, para sa'yo.
Bakit ba kailangan pa mangyari to? Palmolive. Damdamin ay tuluyan na lamig, nawawakas na ba ang pag-ibig?
Hindi na, may commercial.
So after nga po na yan ay umuwi na po kami at kami uuwi na ng bayan. Ay kapag makakabalik ulit dito sa baybay ay katay maglalagalag dito sa mga kailugan dito ah. Itutour ko po kayo sa iba't ibang ilog dito sa amin. So sana po kayo nag-enjoy sa aking vlog. That is for today's vlog po. Maraming salamat po sa mga sumusuporta, mga nagla-like at nagsishare ng aking videos. And lagi po natin tatandaan, simplihan lang po natin ang ating buhay para mas maging masaya at mas payapa. At syempre, laging kasama si Lord sa ating buhay. Maraming salamat. See you on my next vlog. Bye! Oops, wait! Shoutout nga po pala sa mga nagsishare ng aking videos, Dira Family, Castroverde Family, si Mama Jong, nakaanak lang pero laging nakashare ng aking videos. At syempre sa aking mga kapatid, mga pinsan, si Ate Tina Bautista. Maraming salamat, Kuya Bal. Thank you very much. O pati si Sir Erdy Blanco and then si Ate Jazz, thank you sa pag, uh, pag-share. Mami Joanne, Ate Monet, Mama Melay, maraming salamat.
And then, maraming salamat din Risa Vivas sa lahat ng uh, pag-share mo ng aking videos. Thank you, thank you very much guys. Salamat. God bless.